Pinanghawakan ko mga salita mong kay tamis. Inakalang tunay at hindi magmimintis. Ritmo ng kasinungalingay mabilis ang hagibis. Ang inosente kong puso'y tinamaan walang daplis. Sinuong ang lahat makamit lang ang ninanais. Uyayi ng pag-ibig bakit sa tono'y lumihis? Nalinlang sa balat kayo mong pagsuyo. Guni-guni di matahimik, puso'y nagdurugo. Butil ng luha di mapigilang maglandas. Animo'y bumabalong yaring pag-agas. Sa kislap ng aking mata ang hapdi ay bakas. Ang nadurog kong puso'y paano haharapin ang bukas. Masakit na nagdaan sa puso'y tumimo. Oo, sa pighati ako'y nakabilanggo. Nakatarak sa dibdib ang piraso ng basag mong pangako. Ginapos ang kaligayahan, lumukob ay siphayo. Pagtangis sa gitna ng karimlay mauulinigan. Ang rehas ng kalungkutay hindi matakasan. Nanaghoy sa luhang nilulugmukan. Gabi at araw binalot ng kapanglawan. Ang silakbo ng damdamin nag-aalpas di mapigilan. Kayakap ko'y dusa sa tinamong kasawian. Oras ay kay bagal sa pusong nasugatan.